Hello everyone! Dahil nga tapos na yung bakasyon natin, ayan, balik na naman tayo sa katotohanan. <laughs> Malungkot man, pero kailangan maging masaya. Habang kinukunan ko nga ng video yung asawa ko, naiiyak-iyak pa ako dyan. Sabi ko nga, pagkalipas na naman ng dalawang taon bago namin makita ulit ang lugar na ito. Masakit man iwan yung mga mahal sa buhay, pero kailangan wala tayong magagawa para sa kinabukasan nila. Mahirap magsalita ng seryoso, nakakaloka, nakaka-stress pa. Kaya dapat lagi lang tayong happy. Fast forward na nga, nandito na kami sa airport habang naghihintay. Ayan, tambay muna. Tingin-tingin ng mga messages. Fast forward ulit. Ayan, inutusan ko nga yung asawa ko. Sabi ko sa kanya, kunan niya ako ng video habang umaakyat ng hagdan. O, diba? Para feel na feel ko naman. O, diba? Feel na feel ko pa. Kunwari hindi ko alam habang naglalakad ako. <laughs> Hi, guys! Sabi ko nga sa kanya, kapag napagod siya, ako naman nakukuha ng video para sa kanya. Pero syempre, yung aking asawa ay supportive. Ayan, kinukunan niya nga ako ng video habang umaakyat. O, diba? Hi! <laughs> O, diba? Ang sarap ng buhay, may cameraman ako. O, diba? Feel na feel ko, kunwari hindi ko alam. O, diba? Sobrang feel na feel ko. Ayan, napalingon pa nga ako dyan. <laughs> Connecting flight nga pala yan mula Philippines to Kuwait. Maganda din bumiyahe ng connecting flight kasi ma-experience mo din na makita yung mga iba-ibang mga lugar, ganyan. Kahit nakakapagod, pero sulit naman yung pagod kapag ka nag-e-enjoy ka sa paglalakbay mo, di ba? Tsaka lalo na kapag ka meron kang kasama, yun. Pero kung mag-isa ka lang, syempre feel na feel mo yung boring. Ayan nga, kinunan ko ng video habang nakaupo ako niyan. Sabi ko, eh, ganito pala yung airport nila, no? Maganda, tsaka malinis din. Tapos yung currency nila, nakakagulat. Akala ko mura lang. May nakita akong price, one point four zero ng presyo ng juice. Akala ko yun lang yung price. Yung pala, ang mahal pala nun pa i-convert mo sa peso na nagulat ako. O, diba? Mas masarap talaga na ma-experience mo yung connecting flight para malaman mo yung mga iba-ibang lugar, ganyan, kung anong meron sa lugar na to or anong meron dyan. Ayan, meron siyang disadvantage and advantages. Saka marami siyang memory na magagawa ka, lalo na kapag kasama mo yung mahal mo sa buhay habang naglalakbay kayo. Pero kung mag-isa ka lang, mas mabuting piliin mo yung straight flight o yung tinatawag nating one-way flight.
Eto nga't papalayo na kami. Habang nakaupo nga ako dito, naalala ko nung bata ako, sabi ko, paano kaya ako makakapunta sa mga lugar na gusto kong puntahan? Wala naman akong pera. Kaya naisip ko na maswerte yung iba't nakakapunta sila sa mga lugar na gusto nilang puntahan.